Bestie Bela, nabanggit sa It's Showtime monthly nakakatanggap ng gift si Kim Chiu mula kay Paulo Avelino. Aba, monthsary gift nga ito. Ang babaeng pinagpala maraming nagpapasana all. Ikaw ba naman gawing prinsesa ng isang Avelino? Hindi ka pa ba ngingiti araw-araw? Maging kababaihan o maraming kababaihan ang nahuhumaling sa kanya. Ngunit kay Kim Chiu pa rin uuwi. Kung matatandaan ninyo, noon sa Linlang, ibang-iba ang itsura ni Paulo. Sadyang napakahirap ng kanyang role bilang Victor. As in binago niya ang kanyang pangangatawan at literal na pagtaba o nagpataba at balbasarado. At sa panibagong proyekto niya na What's Wrong Secretary Kim, grabe ang transformation ng aktor. Napaka-professional. Ang hirap ng ginawa niya na biglang nagpa-sexy ng pangangatawan para sa panibagong trabaho. Salute to you, Paulo Avelino. Patunay lang na ibang artista ito. Parehas sila ni King. Mahal ang trabaho. Ayon nga sa mga komento, kay Bela lang pala tayo makakasagap ng maraming balita. May pa-monthsary gift na pala si Papi. Sana ibunyag din kung ano ang mga nakadalasan na gift niya kay Kimmy. Pansin din namin yung mga t-shirt niya. T-shirt niya, madalas suot ni Kimmy. Mag-asawa vibes, true na true. Ano pa ba ang kailangan gawin ng KimPau para mapatunayan sa mga haters na iba sila at walang scripted na nagaganap?